Yan mga idol, nadaya nga ba ang Meralco Bolts sa possible winning play sana ni Chris Newsome kontra T N T Tropang Giga? thirty point eight seconds remaining sa overtime ay tabla ang laban ninety-eight all with eight seconds on the shot clock. Makikita na humingi ng isolation si Newsome, dahil alam niyang kayang-kaya niya si Pogoy at binigay nga ito ng kanyang nakakampi. Nang clear na ang lane para kay Newsome ay inatake na ito, ngunit ito ang mga hindi nakita ng referee o maling tawag nila na possible naging rason para matalo sila. Makikita dito na natapos na ang tira ni Newsome at hindi tumawag ng anumang call itong center referee, pero dahil ang coach at staff ng Meralco ay nagtila referees ay mukhang na-pressure ito at biglang tumawag ng late call, ngunit hindi panig sa Meralco kundi sa T N T. Tumawag ito ng offensive foul dahil sa extension of foot daw ni Chris Newsome, pero mukhang hindi naman natamaan si Pogoy at kasama lang ito sa motion ng kanyang pagtira. Pero bago yan ay may nakita na ang mga taga Meralco na paghila ni Pogoy sa jersey ni Newsome na enough reason na sana para tawagan ito ng defensive foul, but the center referee missed it. Yun naman pala ang nakita ng Meralco bench kaya nag-ala referees lahat sila dahil sa paghila na kanilang nakita. Makikita naman sa reaksyon ni Chris Newsome ang pagkadismaya matapos hindi tinawagan ng defensive foul bagkus na offensive pa ito. Kitang-kita naman sa replay ang paghila, kasama na dyan ang landing spot sana or cylinder ni Newsome dahil sa hindi pagbibigay ng space sa kanyang pagbaba, at tinamaan din ang kanyang arm sa kanyang pagtira. Tanging ang nakita lang ng referee ay ang pag-extend ng paa ni Newsome na hindi naman tumama kay Pogoy. Humingi ng coaches challenge ang Meralco pero hindi pa rin naitama ng referees ang tawag. Mukhang madami na talagang kababalaghan na nangyayari sa P B A na dapat imbestigahan nila.
Meron pong sipa sa paa si Newsome against Pogoy.
Naging rason nga ito para matalo ang Meralco matapos maipasok ni Rey Nambatac ang kanyang winning shot.
On the drive for the win. It's gone!
Kung nabigyan lang sana si Newsome ng free throw ay malamang malaki ang pressure sa T N T at tabla panalo muna sana ang Meralco. Ikaw idol, anong masasabi mo sa bagong isyu na ito?